Si Maggie de la Riva ay isang aktres na nakilala noong dekada 60. Sa taglay niyang ganda at talento sa pag-arte, hindi nakatakataka na malayo ang kanyang narating sa industriya. Nagkaroon siya ng mga show sa radyo at telebisyon. Ipinamalas rin niya ang kanyang husay sa pag-arte sa iba't ibang pelikula. Subalit sa kasagsagan ng kanyang career, isang matinding pagsubok ang kanyang haharapin. Isang malaimpyernong pagsubok na talaga namang bangungot sa kahit sinong babae. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Si Maggie de la Riva ay isinilang sa Maynila noong September 3, 1942. Siya ay anak ng isang Spanish mestiza na si Pilar Torrente at Juan de la Riva na isa namang German-Swiss mestizo. Siya ay nakapagtapos ng elementarya at high school sa Maryknoll College na sa ngayon ay kilala sa pangalang Miriam College. Kumuha at nakapagtapos naman siya ng secretarial training sa St. Theresa's College. Noong 1963, lumahok si Maggie sa Miss Caltex Beauty Pageant kung saan isa siya sa napiling top 5 finalist ng naturang patimpalak. Naging representative din siya ng Filipino gowns para sa Fashion Guild of the Philippines. Sumunod na taon ay naging brand promoter siya para sa isang savings advertisement at bago naging isang aktres, si Maggie ay isang ballet dancer. Unang nasilayan si Maggie sa pelikulang Istambay kasama ang dating pangulo na si Erap Estrada na siyang nagbigay sa kanya ng break patungo sa kasikatan. Ang pelikula naman na Ang Langit ay Para sa Lahat ay itinuturing ni Maggie na pinakamahusay niyang pagtatanghal. Bukod sa pag-arte, ay may talent rin si Maggie sa pag-awit. Nagkaroon siya ng sariling TV show at nag-guest sa iba't iba pang shows. Bilang isang aktres, kumikita si Maggie ng 8,000 pesos kada pelikula. Malaking halaga ito ng panahong yon. Kumikita naman siya ng 800 kada buwan sa bawat permanenteng show sa radyo at TV. 100 to 300 pesos naman ang kita niya sa bawat guest appearance at promotional shows. Kaya nang pumanaw ang kanyang ama, si Maggie ang tumayong breadwinner habang ang kanyang ina ang nag-aasikaso ng tahanan. Noong June 26, 1967, apat na lalaki na nagmula sa mga may kaya at maimpluwensyang pamilya ang nagkita-kita para mag-good time.
Nang araw na iyon, pinuntahan nina Rogelio Cañal at Edgardo Aquino si Jaime Jose sa kanyang tahanan sa Makati upang hiramin ang kanyang Pontiac convertible na kulay pula. Pumayag si Jaime na ipahiram ang kanyang sasakyan sa kondisyong kailangan ay kasama siya. Lumarga na ang tatlo para tumungo sa isang nightclub sa A. Mabini Street sa Ermita. Doon ay kinita nila si Basilio Pineda Jr. at nag-inuman hanggang 3:30 ng madaling araw. Noon ay inamin ni Pineda sa tatlo na siya ay in love sa aktres na si Maggie de la Riva. Ibinahagi rin niya na alam niya ang kinaroroonan ni Maggie sa mga oras na yon na siyang nagte-taping sa studio ng ABS. Pinuntahan ng apat ang kinaroroonan ng aktres na saktong kakatapos lang ng taping. Tinangka nila Cañal at Pineda na makipag-usap kay Maggie, subalit dahil di sila kilala ng aktres ay dinedma lamang sila nito. Kasama ang kanyang assistant na si Helen Calderon sa passenger seat, minaneho na ni Maggie ang kanyang sasakyan pauwi sa kanilang bahay sa New Manila. Di niya napansing sinusundan na pala sila ng apat na lalaki. Nang malapit na si Maggie sa kanilang tahanan, humarurot papalapit ang Pontiac na lula ng apat na lalaki akmang babanggain ang sasakyan ng aktres. Naikabig naman ni Maggie ang manibela para maiwasan ang banggaan. Hininto ni Maggie ang sasakyan nang nasa tapat na siya ng gate ng kanilang bahay at ibinaba ang bintana ng sasakyan at galit na sinigawan ang mga lalaki ng, "Ano ba?" Lumabas sa Pontiac si Pineda, lumapit kay Maggie at binuksan ang pinto ng sasakyan ng aktres. Tinanganan ni Pineda ang kaliwang braso ni Maggie para hatakin ang aktres papalabas ng sasakyan. Kumapit ng maigi si Maggie sa manibela subalit nahatak pa rin siya ng lalaki papalabas. Tinangkang tumulong ng assistant na si Helen sa pamamagitan ng paghatak din kay Maggie papalayo kay Pineda, subalit lubhang mas malakas ang lalaki. Napagtagumpayan ni Pineda ang paghatak sa aktres na kanyang isinakay sa loob ng Pontiac sa tulong ng kanyang mga kasama. Humarurot papalayo sa lugar ang apat na lalaki. Naiwan ang assistant ni Maggie na si Helen. Habang nasa backseat ng sasakyan, pinaghihipuan ng mga lalaki ang walang kalaban-laban na aktres. Nagmakaawa si Maggie sa kanila na huwag siyang sasaktan dahil wala na siyang ama at sa kanya lamang umaasa ang kanyang pamilya. Mukhang mas natuwa pa ang mga lalaki. Sinabi ni Edgardo Aquino na mas mabuting wala na ang ama niya para walang maghiganti para sa kanya.
Dinala nila si Maggie sa isang motel sa Pasay na nagngangalang Swanky Hotel na pagmamay-ari ni Pineda. Piniringan ni Jaime Jose ang mga mata ng aktres bago lumabas sa sasakyan. Pumasok sila sa motel at tumungo sa isang kwarto. Pagpasok sa kwarto ay tinanggalan na ng piring ang mga mata ni Maggie. Inutusan siya ni Pineda na magsayaw habang hinuhubad ang saplot ng kanyang katawan. Walang choice si Maggie ng mga panahong yon kung di sumunod dahil pinagbantaan siya na sasabuyan ang mukha ng asido kapag kumilos siya ng masama. Kinalaunan ay nainip na ang mga lalaki kaya sila na ang nagtanggal ng saplot sa katawan ng aktres. Salisihan nilang pinagsamantalahan ang kawawang babae. Unang lumapastangan sa kanya si Jaime Jose, sumunod si Aquino, matapos ay si Pineda, at ang huli ay si Canyal. Matapos isagawa ang kalapastanganan, ay binihisa nila si Maggie at dinala malapit sa Free Press Building na di kalayuan sa EDSA at malapit sa Channel 5. Nais nilang palabasin na kakalabas lamang ni Maggie sa studio. Binalaan nila ang aktres na huwag magsumbong, kung hindi ay hahantingin nila ito at sasabuyan ng asido sa pagmumuka. Nagtawag sila ng taxi para doon isakay si Maggie pauwi sa kanila. Pinili nila ang di gaanong kilalang kumpanya ng taxi na UBL Taxi Cab. Ayon sa taxi driver na si Miguel Campos, ang aktres ay tila aligaga at panay ang tanong kung may sumusunod sa kanila. Bandang 6:30 ng umaga ay nakauwi na rin ng bahay ang aktres. Inabutan niya ang mga otoridad at mga reporter sa kanilang bahay. Sinalaysay ni Maggie sa kanyang ina ang malagim na sinapit ng gabing iyon. Nang makarecover na si Maggie ay kumilos na sila para magsampa ng kaso laban sa mga lumapastangan sa aktres. Noong June 29, 1967, kasama ang kanyang pamilya at abogado, tumungo sila sa Quezon City Police Headquarters. Sa kaparehas na araw bandang 2:00 ng hapon, namataan si Jaime Jose na naglalakad sa bandang Buendia habang nagbabasa ng dyaryo na ang headline ay ang sinapit ni Maggie de la Riva. Lingid sa kanyang kaalaman ay minamatyagan na siya ng dalawang detective na nagpapanggap na ice cream vendor. Nang hulihin siya ng mga ito ay tinangka niyang tumakas. Subalit may nakaabang na isa pang armadong detective na agad siyang hinarang at hinuli. Nakarating kay Maggie ang balitang pagkakadakip sa isa sa mga sospek. Kinagabihan ay muli siyang nagtungo sa police headquarters at doon ay muli niyang nakita si Jaime Jose.
Tumayo si Jaime at sinabing, "Maggie, Maggie, please, hindi ako kasama, magsabi ka ng totoo." Napaiyak si Maggie at nagtangkang kalmutin ang mukha ni Jaime, subalit nagmintis ito. Pinagsabihan niya si Jaime na, You were one of the boys that pulled my legs and raped me." Namutla si Jaime, tumalikod at umiyak na lamang. Nang malaman ng tatlo ang pagkakahuli sa kasama nila na si Jaime, ay nilisan nila ang Maynila at nagtungo sa Batangas. Nag-check-in sila sa Samson Ponte Rest House. Gumamit sila ng ibang pangalan. Nang maghapunan sila sa isang restaurant, nakilala sila ng isang waitress na nakabasa ng balita sa pahayagan. Agad niya itong pinaalam sa mga kinauukulan. Agad namang tumakas ang tatlo at tumuloy sa isang bahay na pagmamay-ari ng isang opisyal ng Maynila. Pero natunton pa rin sila ng mga kapulisan at pinalibutan ng mga ito ang bahay na kanilang pinagtataguan. Dumaan ang mga pulis sa bakuran at pumasok sa pinto ng kusina. Natagpuan nila sa sala sina Cañal at Pineda. Si Aquino naman ay nakatakas at mabilis na nagmaneho patungo sa Barrio Santa Rita sa Taal. Hindi na siya nasundan pa ng mga pulis. Kinalaunan ay sumuko rin siya kay Ginang Leviste na siyang may bahay ng gobernador ng Batangas. Dinala ang apat na sospek sa Muntinlupa National Penitentiary. Si Maggie de la Riva naman ay pansamantalang tumuloy sa safe house sa Camp Crame matapos makatanggap ng mga pagbabanta. Nagsimula ang trial noong July 11, 1967. Umamin si Pineda sa pananakit at pananamantala kay Maggie. Kabayaran raw ito sa pagbangga ng aktres sa kanilang sasakyan. Pinapalabas din niya na bayarang babae si Maggie. At kusang loob daw itong nagbigay ng serbisyo kapalit ang 1,000 piso. Noong October 2, 1967, hinatulan ang apat na salarin na guilty sa puwersahang pagdukot at panggagahasa kay Maggie de la Riva. Sinintensyahan sila ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng silya elektrika. Bukod pa yan sa penalty na 10,000 piso bawat isa sa kanila. Subalit nauna nang sumakabilang buhay si Rogelio Cañal dahil sa overdose, 2 taon bago ang petsa ng pagbitay sa kanila.
Habang nasa piitan ay nakilala ng mga lalaki si Olga Robertson na isang American missionary. Naninirahan si Olga sa labas lamang ng bilangguan. Naglalaan siya ng malaking oras para ibahagi sa mga bilanggo ang salita ng Diyos. Nakiusap si Olga sa tatlo na kabisaduhin ng Bible verse na John 14:6. Makalipas ang 3 buwan ay binalikan ni Olga ang tatlo, subalit napagtanto niya na hindi interesado ang mga ito sa mga binabahagi niya. Gayunpaman ay binalikan pa rin niya ang mga ito sa kanilang huling sandali upang maisalba ang kanilang kaluluwa. Noon ay agad binigkas ni Aquino ang John 14:6, samantalang si Jaime Jose ay puno ng lungkot at takot. Noong May 17, 1972, sa utos ng kasalukuyang Pangulo ng panahong iyon na si Ferdinand Marcos, isinagawa na ang parusang kamatayan sa tatlong lalaki. Sa kanilang huling araw sa mundo ay pinaghain sila ng fried chicken, tinapay at kape bilang almusal. Matapos nun ay inahit na ang kanilang mga ulo para makalbo. Nang tanghalian naman ay ipinaghanda sila ng kanin, kare-kare, tinolang manok, lobster, crispy pata, lechon, piniritong lapu-lapu at ice cream. Ito na rin ang nagsilbing huling pagkain nila. Muli silang dinalaw ni Olga kasama ang ibang inmates upang umawit ng mga papuri sa Panginoon bago sila tumungo sa kanilang katapusan. Doon ay binigkas ni Edgardo Aquino ang "Lord Jesus, I give you my life and no one can take it away from me." Naroon na rin ang mga reporters na nagmistulang saksi sa katapusan ng tatlo. Unang sumalang sa silya elektrika si Jaime Jose na walang tigil sa pagtangis. Naroon ang kanyang ama na nangakong sasamahan siya hanggang huling sandali. Ang kanyang ina naman ay tumungo sa Malacanang upang makiusap sa presidente, subalit hindi siya pinagbigyan. Sa unang pagkakataon ay di agad binawian ng buhay si Jose. Nagkaroon tuloy ng debate kung papabalikin ba siya sa kanyang selda. Pero sa pangalawang pagkakataon ay tuluyan nang binawian ng buhay si Jaime Jose. Sumunod na isinalang ay si Basilio Pineda na kinailangan pang kaladkarin papuntang Silya Elektrika. Ang panghuli ay si Edgardo Aquino. Sa kanilang tatlo ay si Edgardo lamang ang nakitaan ng pagsisisi sa nagawang kasalanan. Noon ay binigkas niya ang kanyang huling mga salita. Avoid bad companions and obey your parents. Dahil sa sinapit ni Maggie, naging usapan sa bansa ang pang-aabuso sa mga kababaihan.
Inabolish ang death penalty noong 1986 ni Corazon Aquino. Ibinalik naman ito ni Fidel Ramos pero imbis na silya elektrika ay lethal injection na ang gamit sa pagbitay. Noong 2006 ay sinuspinde ni Gloria Macapagal Arroyo ang death penalty. Naninindigan pa rin si Maggie de la Riva na dapat ay ibalik ito bilang kaparusahan sa panggagahasa at iba pang mga kaso ng asulto. Noong 1994, isinapelikula ang buhay ni Maggie na pinagbidahan ni Dawn Zulueta bilang Maggie de la Riva. Sang-ayon ba kayo na maibalik ang death penalty sa ating bansa? Ilagay ang inyong sagot sa comment section. Sana ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.